Alright, mga parts, sa lahat ng mga riders na galing sa baba. Kung pupunta kayo ng Baguio, dito ang magandang parkingan, malawak to. Ito yung dating Jidwell. Yeah. So, paggabi, ito yung may mga food cart dito. Kainan, ano. Ito yung kainan ng night market. Ito yung dating Jidwell. So, ito pag umaga ay parkingan ng mga sasakyan, pati mga motor.
Parkingan.
At sa paggabi, ito yung mga 9, ito yung ano, kainan na to siya.
Paggabi, mga 9.
So, hindi na kayo pwede magparking dito paggabi. Pag gusto niyo magparking sa gabi, doon sa taas ng ano, Session Road, sa taas ng Patriotic. Alright. Sa lahat ng mga riders galing sa baba, kung wala kayong idea magpark dito sa Baguio, no? So, una nyo palang dating kung gusto nyo mamasyal Session Road, merong parkingan dito sa taas ng Patriotic dyan, no? Papasok ng Patriotic dyan. Papunta dito Session Road. Yan. Location niya, ayan, oh, Prime Hotel. Ayan. So, pwede kayo magparada dito. Pag umaga may bayad siya. 10 pesos or 20 yata. Pag gabi, oh, wala nang bayad, libre. So, pababa dyan, Melvin Jones. So, may Jollibee. Yan. Yan, dito lahat nakaparada yung mga motor na namamasyal dito sa Session Road. Yan, napakita ko sa inyo.